Anak ko sa, ipaprank ko si Jubilee sa aking Shopee. Aking order na galing sa, ano, kunwari Shopee or ano. Ipaprank ko siya. Pero, aking order yon. Pero, bakit sa kanyang pangalan? Bakit aking account yun? Bakit sa kanyang pangalan? At bakit ganito ang damit? Sabi ko sa kanya, order mo to, pero ganito ang damit. Ganito ang damit mo. Kasya ba to sa'yo? Ganun siya. Be, B, may natanggap ako kaninang ano, Shopee. Shopee o ano?
Ay, binili.
Hindi. Pero bakit sa'yo pangalan?
Ano in-order ba ako?
Ayun o. Tingnan mo ang loob. Ayun na, ayun na masira.
Sa'yo yan eh.
Ha?
Sa'yo yan.
Hindi to sa akin.
Tingnan niya ako. Ay.
Tingnan mo.
Sa'yo ito eh.
Sa'yo, hindi yan sa akin, sa'yo yan eh.
Kaya siniratan mo.
Hindi.
Sila.
Taka ka lang. Upo ka dyan, upo.
<laughs> Bukas na.
Buksan mo nga yan, tingnan mo.
Sa'yo ito eh. Nasa mama, sa'yo ito eh.
Kinatawa. Kinatawa pa siya.
Ito yung in-order ko sa TikTok sa'yo yan eh.
<laughs>
<laughs> Nilagyan niya ba ng ano? Bukas lang ah, binigay niya pa sa akin. Nilagyan niya pa ng pangalan ko.
Hindi ah, sa'yo yung talagang pangalan yan.
Kahit nakalagay yan sa akin dito. <laughs>
<laughs>
Kala ko may in-order ako eh.
Booking pa rin pala.
Kala ko may in-order ako talaga eh.
Iyo to eh. Tingnan mo, isukat mo.
Yan yung inano mo sa TikTok eh, mo sa'yo.
TikTok talaga.
Nanonood ako eh.
Anong pinanood mo?
Ano? Paglaban mo.
Paglaban ang alin?
Doon ka na! <laughs>
May anong Tagalog sa ano, be?
Ma!
David lang, may tanong ako sa'yo. Anong Tagalog sa I don't know?
Hulaan mo.
<laughs> Sorry ka. Sige na. Huwag ka muna.
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko talaga alam.
Ba't hindi mo alam?
Ambot. <laughs>
Ah, sa iba na lang ako magtanong.
Ambot.
Sa iba na lang ako magtanong, kaya hindi mo alam.
Oo, sa iba naman tanong, hindi ko alam eh.
<laughs> Sorry ka talaga. Ang I don't know at saka yung hindi ko alam. Yun ang hindi ko alam. I don't know. Ano ka ba naman? Akala ko, oh, mapaprank ko na, hindi pa pala. Na huli camping pala ako.
Saan kaya ako nasugat?
Oh, di ba? Hindi niya alam kung saan siya nasugatan. Ayun.
Ayan tuloy mga besh, hindi daw niya alam na may sugat daw siya, hindi niya alam kung saan siya nasugatan mga besh. Ayan yung prank ko, nabalik sa akin. Kaya ayan, sabi niya akin daw talaga to. Kasi pinalitan ko lang daw ng pangalan. Ako, matalino talaga yung anak ko mga besh. Hindi talaga nagpapa, ano. Busy-busy oh. Kanya-kanyang panood, kanya-kanyang titig sa cellphone. Ay, nako naman. Akala ko naman, maano na eh, no? Pero sabi na niya na, may order ba ako? May order ba ako saan? Parang wala man. Charot, charot. O, ayan mga bish, hanggang dito na lang po ang ating video dahil po hindi ko po na-prank ang aking anak. Kaya ayan, hanggang dito na lang po. Bye-bye!